Ngayong araw mga bro, may gusto lang ulit akong ibahagi sa inyo tungkol pa rin sa aming generator. Magte-test nga pala kami ngayon ng mga safety device sa aming generator. Dito nga pala sa aming mga generator, meron kaming apat na safety device. Ang overspeed trip, lube oil low pressure alarm trip, H T cooling water high temperature alarm trip, at ang pang-apat ay oil mist gas level high trip. Pero bago yun mga bro, gusto ko lang magpasalamat sa aking asawa na patuloy yung sumusuporta sa akin at sa aking Kuya Bong Pitaw, sa aking dating katrabaho na si paring Jonathan Barona, at sa aking dating katrabaho rin na si paring Jimboy Garabilis, at sa iyo Sir Allen Antonio Bagro. Bali, una natin gagawin ay papaganahin natin ang ating generator dito sa control unit. Ito nga pala ang diesel generator number four. Kung makikita nyo yung R P M umaangat na. Tapos, ang idle speed niyan mga bro is seven hundred twenty. Kapag na-reach na yung seven hundred twenty, pwede na tayo mag-proceed sa pag-testing ng safety device. Ang unahin nga pala namin ay lube oil low pressure alarm trip. Bali, ang gagawin ko muna ay sasara ko muna ang valve na papuntang pressure switch. Tapos, i-bleed ko yung pinakang nozzle niya para mawala yung pressure sa pressure switch at mag-alarma ito ng shutdown alarm. Kung mapapansin nyo sa pressure gauge, dating may pressure siya. Nung nawala yung pressure niya, namatay yung makina. Bali, yan pala yung naging alarma niya kung makikita nyo sa control unit. Bali, i-reset lang ulit namin ito. Tapos, magpuproceed na tayo sa pangalawang safety device. Gaya niyan mga bro, i-reset ko lang. Tapos, acknowledge, reset. Medyo malangis kasi yung L C D, kaya medyo mahirap pindutin. Kung mapapansin nyo, kapag na-reset na, ibabalik na tayo sa main overview. Pero bago natin yan paganahin ulit mga bro, ay kailangan muna natin ibalik sa normal position yung valve na kanina nating sinara. Gaya niyan mga bro, bubuksan ko na yan matapos kong higpitan yung pinakang pressure gauge at ibinalik yung nozzle niya mga bro. Kung mapapansin nyo, tayo-tayo nang umaangat yung pinakang pressure gauge niya. Bali, start na nga pala ulit natin to mga bro. Gaya niyan. Kung makikita nyo, yung R P M, utay-utay na ulit umaangat.
Yan yung pinakang may green indicator. Yan yung nasa gilid. Kung mapapansin nyo, hintayin lang ulit natin na mag seven hundred twenty yung R P M. Tapos magpo-proceed na tayo sa overspeed trip simulation. Gaya niyan mga bro. Ganyan lang yung pag-simulate sa overspeed trip niya. Gaya niyan, pipindutin lang natin yung simulation. Tapos, safety test off. Tapos may lalabas dyan na overspeed engine test off. Yun na, mag-activate na yung shutdown ng overspeed trip. Kung mapapansin nyo, bumababa na yung R P M. Tapos may shutdown active. Bali, kapag nagawa na natin yung overspeed trip, ibabalik lang natin sa normal position yung mga dating pinindot natin para mag-alarma ito in case na magkaroon ng problema. Tapos, i-reset na natin yung mga alarm nito mga bro para mapagana na ulit natin sa pangatlong gagawin natin na safety device. Bali, kailangan talaga mga bro na i-reset yung mga dating alarm para mapagana ulit natin itong generator. Kailangan mawala yung mga previous alarm niya. Kung mapapansin nyo, i-reset ko muna talaga siya. Na-acknowledge reset ko lang. Kapag nawala na yan, babalik na tayo sa main overview upang i-check kung wala ng alarm. Kapag wala ng mga alarm mga bro, papaganahin ulit natin to upang i-test ang pangatlong safety device. Kung mapapansin nyo mga bro, umaandar na ulit ang aming generator at umaangat na ang R P M sa mismong display mga bro. Kapag naging idle speed na ulit ito mga bro na seven hundred twenty, magpo-proceed na tayo sa pangatlong safety device. Ang itetest nga pala natin ngayon mga bro ay ang oil mist detector. Gaya niyan mga bro. Ito nga pala yung test kit ng aming oil mist detector. Meron siyang plastic at saka glass. Bali, bubuksan ko lang yung pinaka measuring head at ilalagay ko yung pinakang plastic paper. Tapos, isisingit ko lang sa gitna yung pinakang glass niya. Yan mga bro. Kung mapapansin nyo, mag-aalarma na yan. Bali, i-reset muna natin dito sa may pinakang oil mist detector bago tayo mag-proceed sa control unit at i-reset din doon yung mga alarm niya.
Kung mapapansin nyo, magre-ready na siya mga bro. Gaya niyan. Tapos nag-shutdown active at nagpara na yung generator. Ito nga yung mga naging alarma niya mga bro. Kung mapapansin nyo, yan yung sa aming oil mist detector. Bali, kailangan lang din natin i-reset yan mga bro para mapagana na ulit natin ang aming generator. Kapag nawala na yung mga alarma niyan, ay magpuproceed na tayo sa pang-apat na safety device. Kung mapapansin nyo, may mga alarma pa. Bali, acknowledge reset lang ang gagawin natin mga bro. Kapag wala na, babalik na tayo sa main overview. Acknowledge reset lang kapag may mga alarma pa. Tapos balik na tayo sa main overview. Bali, papaandarin lang ulit natin mga bro ang aming generator. Tapos magpo-proceed na tayo sa pang-apat na safety device, ang H T Cooling Water High Temperature Trip Alarm. Kapag nag-stable na ulit ang R P M, ay kailangan na natin itong i-test mga bro. Hintay lang tayo ng sandali. Kapag naging seven hundred twenty na yung R P M niya at stable na ang idle speed, punta na tayo dito sa temperature sensor ng ating safety device. Bali, hinugot lang pala namin yung pinakang temperature sensor niya sa pinakang pipe. Tapos ginamitan namin ito ng temperature calibrator. Kung mapapansin nyo, nakaset siya ng ninety-eight degrees Celsius dahil ang settings ng high temperature trip alarm is ninety-eight degrees. Kung mapapansin nyo sa display mga bro, nag-activate na ang shutdown alarm. At ito yung pinakang alarm niya. Bali, re-reset lang ulit natin yan. Tapos babalik na tayo sa pinakang main overview. Kapag wala ng alarm, okay na. Tapos, kailangan lang muna natin ibalik yung tinanggal natin na high temperature sensor. Kung mapapansin nyo, iniigpitan na yan ng aking kasama para maging okay ulit. Bali, pagkatapos nga namin mag-test ng mga safety device, ay kailangan lang natin ibalik ang selector switch sa remote control dito sa control unit. Gusto ko lang ibahagi sa inyo mga bro kung ano-ano ang mga safety device ng aming diesel generator dito sa aming barko. Depende pa rin kung ano ang maker ng generator. Dito nga pala sa amin, S T X Engine Company. Gusto ko lang kayo bigyan ng mga idea mga bro, lalo na sa mga nagbabalak mag-electrician dyan sa barko, dahil ito ang mga ginagawa namin sa aming diesel generator upang itest ang mga safety device. Sana makatulong sa inyo. God bless.